Sabi ng mga staff ko, Nay, pang 5 beses nyo napunta doon.
Hindi naman namin kayo madatnan, ang sabi nila, wala pa daw kayo.
Kasi ang oras ni Daddy Frankie, wala pong tinanda ang oras. Hanggat may biyahe kami or what, kung saan-saan kami nagawi.
Gusto ko po humingi ng konting tulong sa pamasahe namin na papunta dito, papunta doon. Ilang buwan kami na pabalik-balik sa Region 1. Nandito na siya, oh, sumisiksik na siya dito sa ano ko, parang may tumutusok dito, oh.
Ayo po.
Sabi ko nga sa pamangkin ko, antayin ko na lang siguro kung kailan ako mamatay. Kaya ako pa na mahirap yung buhay, wala ako pang paggamot.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang umaga po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po. Thank you Lord, kasi another blessing dahil nasilayan na naman natin muli ang liwanag ng umaga. Mga kababayan, mga kabarangay, isang nanay po ang nagpunta sa ating shelter, bagamat madalas hindi po nila nadadatnan ang inyong lingkod. So nakita natin yung address dahil naharap ng ating mga staff, kaya minabuti ng team na puntahan sila ngayon. Kaya sa umagang ito, andito tayo sa harapan ng kanilang bahay na halos ang, kung hindi ako nagkakamali, 5 beses na silang nagbalik-balik sa shelter. Gaya ng aking sinabi, hindi nila ako natatagpuan. Kaya ngayon pinuntahan namin sila at nandito tayo sa harapan ni Nanay. Nay, magandang umaga po.
Magandang umaga din po, Daddy Frankie.
Anong pangalan ni Nanay?
Kone.
Nanay?
Kone.
Nanay Connie. Ilang taon na po kayo?
Magsi-62 na.
Sabi ng mga staff ko, Nay, pang 5 beses nyo napunta doon.
Opo. Eh, hindi naman namin kayo madatnan, ang sabi nila, wala pa daw kayo, hindi pa daw kayo dumarating, hindi naman namin alam kung kailan kayo darating. Eh, kung pupwede lang nga sana, kung alam namin, antayin na lang namin kahit gabi na o tanghali na. Kasi kalimitan na punta namin doon, umaga, madaling araw.
Hindi naman kami, hindi sila pumapayag na maghintay kayo kasi kawawa kayo. Kasi ang oras ni Daddy Frankie, wala pong tinanda ang oras.
Oo, oo. Mm.
Hanggat may <clears throat> biyahe kami or what, kung saan-saan kami nagawi. Tsaka may pinupuntahan po kasi ako Cavite, <clears throat> Makati, Pangasinan, kung saan-saan, no?
Oo. Mm.
Pero okay na yon, at least <clears throat> napuntahan ko na po kayo ngayon.
Oh, salamat na maraming maraming salamat, Daddy Frankie.
Ang tanong, Nay, sa loob ng 5 beses, bakit pabalik-balik ang bumalik? Ano po ang kailangan mo po kay Daddy Frankie?
Gusto ko po humingi ng konting tulong Para na may sa pamasahe namin na papunta dito, papunta doon. Eh, siyempre alam niyo naman mahirap yung buhay, malaki na yung ginastos ko. Ilang buwan kami na pabalik-balik sa Region 1. Hindi naman namin malaman kung totoo ba na maoperahan ako o hindi. Basta lang balik-balik, balik lang daw kayo kasi ganito, ganyan, sabi nila. Tapos ang huli naming pumunta doon, sabi nga nila sa amin, baka next year pa kuno, April. Wala kasing espesyalista na doktor.
Ano po ba ang sakit nyo, Nay?
Ano, sabi ng doktor, may cancer daw sa ovary.
Mm.
O, edi iyon ang sabi nila naman sa akin. Edi ngayon, naano ako na hindi ko na yan dukmaan kay next year pa.
Mm.
Kaniyo, kada halang kumakain ako, parang nararamdaman ko na lumalaki yung tiyan ko.
Mm.
Tapos nahirapan ako makatulog, nahirapan ako kumain, tapos gusto kong kumain ng marami. Parang busog na busog na ako.
Ah, bloated na po.
Parang magsi-62 itong December 8.
Ilang taon ulit si nanay? Ah, running 62. Ayan, malaki ang tiyan.
Opo, bigla lang 'to lumaki.
Biglang lumaki.
Opo, nung ano lang ito, nung July, nag-umpisa lang, unti-unti lang siyang lumalaki. Hangga't sa ganito na, siguro kung abutin pa ako ng next year, malaking malaki na.
Mm.
Oo, nahirapan na ako dahil parang nandito na siya, oh, sumisiksik na siya dito sa ano ko, sa lusok.
Mm. Ay, opo. Mm.
May gabi pa nga na parang may tumutusok dito, oh, na ang sakit, ang sakit-sakit.
Mm.
Sabi ko, Diyos ko, maabot ko pa ba yung sinasabi nila next year na operaan?
Mm.
Kaya yung pamangkin ko, "Auntie, maghanap pa kaya tayo ng ospital na libre, na para na naoperahan kayo agad, auntie."
Opo.
Kwanto si Sakta kasi siya yung kasama ko palagi eh.
Mm.
May nagturo sa amin na doktor na private sa Dagupan. Punta kayo sa ano, punta kayo sa San Fernando, La Union kasi kalimitan yung mga sakit na mga gano'n, operasyon, marami doon kasi may espesyalista talaga doon.
Opo.
Ewan ko ba, Daddy Frankie, parang tinuro kami ng Panginoon na sa hirap namin na ilang buwan kami na pabalik-balik doon sa region, wala kaming pag-asa.
Mm.
Kaya si parang tinuro kami ng Panginoon na, sige kahit alas 10 na kami, yung punta kayo, pumunta sila dito, hindi niya kami nadatnan.
Mm.
Kasi time na yun na pumunta kami sa Region 1, tapos may nagturo sa amin na punta kayo sa La Union, may espesyalista doon na doktor. Kaya kahit tanghali na, Daddy Frankie, alas 10 na ng umaga, kahit malayo yung La Union, talagang nag-decide kami na pupunta kami.
Oh. Oh, pumunta kayo ng La Union. Anong sabi nila doon?
Oo, pumunta kami. Oh, ang sabi ng doktor doon, Hindi pa yung espesyalista na doktor yung tumingin sa akin, yung doktor pa lang na ano nila.
<clears throat> Opo.
Pero sabi nila, balik kayo dito sa ganitong araw, ta may espesyalista na doktor na titingin sa inyo.
Kailan ang balik niyo po?
Mga ano yon, 24 kami umalis. Ano bang petsa nun?
Kailan ang sinabi nilang balik ninyo doon?
Doon.
Opo.
Mga 1 week lang, 1 week lang bago kami bumalik ulit doon.
Oo, nakabalik na kayo ulit.
Oh, nakabalik kami kaagad, Daddy Frankie, kasi yun ang sabi ng doktor. Kasi siyempre excited naman ako na gusto kong malaman na kung talagang maoperahan ako agad.
Opo. Opo.
Oh, may pag-asa kami. Ang sabi ng doktor sa amin, bakit ngayon lang kayo pumunta dito? Noon pa kayo pumunta dito, tapos na yan.
Oo, yun ang pala eh.
Gumaling ka na kasi Daddy Frankie, hindi naman namin maisip na makapunta doon sa malayo nga, na wala ngang pinansyal dahil sa malayo yung biyahe.
Hmm. So sa ngayon, kailan balik nyo doon?
Balik kami dapat ngayon kasi ngayon yung ultrasound ko.
Hmm. Mm.
Tapos bukas, i-admit na nila ako.
Oo.
Tapos Friday, operasyon na.
Ayun pala eh, ba't hindi kayo makapunta?
Oo. Iyon na nga, Daddy Frankie, naka-schedule na kami na bukas i-admit nila ako. Yun ang problema nga, sabi nga namin, saan kaya ako kukuha ng pera na pang-budget namin?
Hmm.
Naghanap-hanap ako ng mautangan. Wala naman. Kasi siyempre,
Wala ka bang mautangan dito kahit pamasahe lang?
wala kasi eh. May mga utang na rin ako nung una kasi na yung ginagastos ko na pamasahe namin ganito. Siyempre nakakahiya naman na umutang naman ulit na may utang ka na.
Mm.
Hindi ngayon, pinoproblema ko yung pamasahe namin. Halusin ko nga sa mga anak ko ay, ano, kahit magkano lang dyan anak ko, maghanap pa ba kayo anak ta para makapunta kami doon kasi naka-schedule kami ngayon. Dire-diretso na bukas, tapos Biyernes nandoon na ako, dire-diretso na, kailangan namin yung budget na para pang ano, pagkain, kung pambili ng gamot, kung ano pa man. Yun ang pinoproblema ko.
Ah, kung may pamasahe ka, didiretso kayo ngayon sa La Union.
Opo, ngayon talagang alis na kami pagdating ninyo. Kaya nga sabi nga ng pamangkin ko, dapat maaga sila para makaalis na kami agad kasi inaantay ako ng doktor na magpa-ultrasound ako ta para bukas i-admit nila ako kumpleto.
Opo. Ilang oras po ba ang biyahe San Fernando, La Union mula rito?
Mga 2 to and a half hours.
Bus.
Jeep, tricycle kami, Daddy Frankie.
Saan ba yon? Malayo ba yung San Fernando, La Union?
Papuntang Ilocos. Ilocos na kasi yung nakalagay doon sa ospital eh.
Ano sasakyan niyo po? May service?
Tricycle, mag-tricycle lang kami.
Ah, tricycle kayo.
Mag-aarkila kami ng tricycle para na may kahit papaano makatipid kami o kaya dire-diretso yung biyahe namin kasi pag tricycle kami kaysa mag-bus, kasi nga stop over, stop over, medyo madelay kami sa oras.
Hmm.
Kailangan ganitong oras makarating na kami doon kasi yon ang sabi ng doktor.
Opo.
Eh, ngayon inaantay kami ng doktor doon ay ta alas 8 susunod sana yung ultrasound ko. Ta kailangan kasi umaalis kami dito ng mga 4 ng madaling araw para na makarating kami doon 6 or 6:30.
Makaano kami kaagad sa kanya.
So, ibig sabihin, late na kayo ngayon.
Late na kami.
Ang importante, makarating pa rin kayo today.
Opo, kasi ganito lang araw yung schedule ng ultrasound, Daddy Frankie. May araw sila na schedule, kaya ganun, ganitong araw lang.
Tapos pag dumating kayo doon, wag na kayong aalis hanggat di nila kayo maoperahan.
Opo, o yan. Hindi, operahan ba? <clears throat> Uwi pa kami dito. Uwi pa kami dito, tapos bukas na madaling araw, babiyahe na naman kami ulit.
Balik ulit.
Balik kami doon, ta-ikumpay na ako.
Eh, hindi ba pwedeng matulog na lang kayo doon kung madaling araw din ang biyahe nyo?
Eh, hindi naman kasi, alam mo naman na medyo hindi pa kami nakaprepara. Na ano, kaya kailangan magprepara muna kami bago kami.
Ilan po ba anak nyo, Nay?
Tatlo, puro lalaki.
Ilang taon na yung anak nyo?
Yung panganay ko, 29. Yung pangalawa ko, 26, may asawa na.
Hindi sila makapaghanap kahit pamasahe nyo man lang?
Oo, marami na rin kasi, Daddy Frankie, alam niyo, nung simula nung nagpapa-check up, check up ako, tayo hindi na ako nakapagtrabaho. Siyempre kahit punta ka doon, punta dito, pamasahe, pagkain, marami na rin akong nagastos, marami na rin akong nautangan. Nahiya na nga ako sa mga anak ko, siyempre kahit papaano, wala naman silang permanenteng hanap buhay. Pag nagbiyahe naman sila, nung mahirap naman yung biyahe ng tricycle ngayon, ta halos marami ng tricycle, di wala nang pasaheros masyado, da puro na lang sila hatid sundo, hatid sundo. Kaya kahit magbiyahe man sila ng ano, wala rin, konti lang din yung nakikita nila.
Asawa nyo po?
Yung asawa ko kasi, na-stroke din yan.
Ano, stroke din.
Oo, mangsakit ako na itong November, na-stroke siya. Hindi ko naman siya masyado pinababiyahe ta. Siyempre, mainit ang panahon. Mamaya na-stroke na naman ulit. Kaya yun ang inaano ko sa kanya. Pero matigas ang ulo kasi kung hindi naman daw ako magbiyahe, hindi naman daw siya makakahawak ng pera.
Opo.
Yun ang ano na, kaya pinababayaan ko na lang kung gusto niya naman magpahinga. Basta ang importante, pagdating na lang ng tanghali, magpahinga ka na lang para na hindi ka masyado naiinitan. Sabi ko nga ng ganun sa kanya. Kaya nga yan ang iniisip ko nga, sabi ko nga sana maoperahan na ako kasi kung hindi kami makagawa ng paraan, sabi ko nga sa pamangkin ko, antayin ko na lang siguro kung kailan ako mamatay. Kasi siyempre hindi ko naman alam na dumating itong sakit na ganito sa akin. Ta nung una kasi malakas naman ako. Mamaksila kakin ta. Bigla akla ba nagkasakit ng ganito? Eh ako pa na mahirap yung buhay, wala ako pang paggamot. Sabi ko nga, antayin ko na lang siguro yung kung kailan ako kukunin ng Panginoon ta. Wala akong magawa, wala akong pambili, wala akong panggamot.
Ganun ba talaga yung mga mahihirap, Nay? Walang kakayahan magpagamot, titiisin na lang yung sakit.
Wala tayong magagawa, ta wala eh.
Tapos hintayin na lang yung kamatayan natin, parang ganun na lang ang mahihirap.
Siyempre wala kang magagawa ta walang pera. Lalo naman na wala naman tutulong, taga hindi naman kasi ako taga rito.
Taga saan po kayo na?
Bisaya ako.
Saan sa Bisaya?
Bacolod.
Kaya nakapag-asawa lang ako dito kaya mahirap pala. Sabi ko nga mahirap pala pag wala kang pamilya na malapit dito.
Opo.
Walang dadamay sa'yo kung anong
Kaya pala walang tumutulong sa'yo halos dito. Wala kang malapitan.
Opo.
Kahit mga kapatid mo, wala dito.
Wala. Nandun sila lahat sa amin. Ako lang yung isa dito.
Huwag kang mawala ng pag-asa, Nay. Hindi porkit malayo ka sa pamilya mo, walang tutulong sa'yo. Mahal ka ng Panginoon.
Alam ko rin, kaya sabi ko nga hindi naman siguro ibibigay ng Panginoon sa akin ito kung hindi ko kakayanin.
Tama.
Kasi marami naman na, Daddy Frankie, marami naman pagsubok sa buhay namin na yung asawa ko nagkasakit ng prostate yan.
Mm.
Naoperahan siya sa private bar, private din siya naoperahan noon.
Mm. Mm.
Kaya lang ang ano ko rin, siyempre kahit private ka, hindi naman pwede na hindi kapag gastos mo talaga lahat yung pera.
Opo.
May mga kapatid siya na tutulong sa kanya.
Mm.
Kaya <clears throat> yun ang inaano ko na panangasasalamat sa Diyos na kahit papaano nadugtungan yung buhay ng asawa ko na napagamot nila hanggat sa gumaling na rin siya. Yun, isa pang pagsubok ng Panginoon sa akin yun. Ta marami akong inutang. Sa awa naman ng Diyos, malakas pa ang katawan ko noon, nakapagbayad din ako ng mga inuutang ko.
Okay.
Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na sana itong pagsubok na ibinigay niya sa akin, makakayanan ko rin, malalagpasan ko.
Kaya mo yan, Nay. Gaya ng sinabi ko, huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag mong isipin, kahit malayo ka sa pamilya mo, huwag mong isipin na walang nagmamahal sa'yo.
Oo,
Mahal tayo ng Panginoon, no?
naniniwala ako dun kasi marami namang pagsubok.
Nay, problema mo pamasahe, budget nyo papunta doon, sasagutin ko po yun ngayon.
Opo.
Pero bibigyan pa rin, alam ko naman na hindi pa rin yun sapat dahil nga pupunta kayo doon and then schedule yung opera, yung itutulong ko hindi pa sapat.
Opo.
Pero importante, maoperahan na kayo sa lalo madaling panahon.
Opo.
Nay, <clears throat> bibigyan po kita ng pagkakataon manawagan sa ating mga kababayan, sa mga nanay na kagaya mo po, baka sakali may makatulong pa sa inyo.
Opo. Mm.
Sige po, Nay.
Nananawagan ako sa mga mabubuting kalooban dyan na sana matulungan ninyo ako sa aking problema para makapagpagamot ako. Gusto ko pang mabuhay. Kaya na humingi ako sa inyo ng tulong na sana tulungan niyo ako para makapagpagamot ako agad.
Gaano ba kahirap yung nararamdaman mo ganyan, Nay, na may nararamdaman kang sakit tapos wala kang magawa para magpagamot? Gaano kahirap po yun?
Mahirap ang iniisip ko nga paggising ko sa umaga. Ay salamat Panginoon, binibigyan mo pa rin ako ng lakas ng katawan, ng lakas sa loob na kahit ganito yung nararamdaman ko, Andyan kayo na umaalalay sa akin. Makagising pa ako ng maaga, malakas pa yung katawan ko. O gano'n na gano'n tuwing umaga ang katawan, kailan ko pa kaya matitiis ko pa kaya yung nararamdaman ko kung kapigan ako makapagpagamot. Walang gano'n, basta ang ano sa isip ko lang, bahala ka na sa akin kung kukunin mo na ako, huwag mo na akong pahirapan. Huwag na yung ganito na. Hindi ko halimbawa kung hindi ako mapagpapagamot, huwag niyo na akong pahirapan. Gusto ko na lang yung minsan na lang, kung kukunin niyo na ako. Kung hindi naman, salamat, bibigyan niyo ako ng pagkakataon na mayroong taong tumulong sa akin na makapagpagamot. Maraming maraming salamat, Panginoon. Yun ang hinihingi ko lang sa Kanya. Naniniwala naman ako sa Kanya na nandyan siya palagi sa tabi ko. Hindi niya ako pababayaan.
Opo.
Yun ang hinihingi ko.
Tama na yan. Gaya ng sinabi ko na, sige, huwag kang mag-alala. Malay natin dahil mapapanood ito ng ating mga kababayan, malay natin matulungan nila tayo. Pero sa araw na to, ako muna ang tutulong sa'yo para makapunta na kayo sa ospital para mapaopera na, ha?
Opo.
Huwag kang mawala ng pag-asa, Nay.
Salamat.
Nay, sana sa simula ng pagtulong ni Daddy Frankie ay ma-save natin yung buhay mo. Basta gaya ng sinabi ko, huwag kang mawawala ng pag-asa.
Opo.
Mananawagan din si Daddy Frankie para makatulong pa sa inyo, no?
Opo.
Huwag kang mawala ng pag-asa. Gaya ng batang tinulungan namin sa kabilang baryo, parang ganyan din.
Opo.
Wala silang kaalam-alam, kumbaga hindi nila alam kung saan sila lalapit ay hihingi ng tulong.
Tulong.
Pero binigyan ko sila ng panimula and then nanawagan po kami. So, napagbigay pa ang mga kababayan natin tagapanood. So ngayon, Nay, dahil ang sabi mo problema nyo is pamasahe papunta doon and then magiging allowance nyo pang ultrasound, bibigyan kitang 10,000, Nay, para mapagsimula na tayo.
Pamasahe. Opo. Opo. Salamat. Ay, maraming maraming salamat, Daddy Frankie. Hulog kayo ng Diyos sa akin. Kasi kayo lang yung makatulong. Kaya kahit ilang beses ako pumunta dun sa inyo, tinitiis ko kahit ganito na minsan pag natatagtag ang tiyan ko sa biyahe. Sige pa, basta maabutan ko lang kayo na para makay.
Pasensya ka na, Nay. Okay, Nay, kamay mo, Nay, na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Opo, maraming maraming salamat, Daddy Frankie, at nandiyan kayo na tumulong sa akin. Sana marami pa kayong matutulungan na iba na mahihirap yung buhay, nangangailangan ng tulong niyo. Maraming maraming salamat po.
Gusto ko makapagpa-opera ka, Nay, para marugtungan pa yung buhay mo.
Opo.
Ipag-pray natin yan.
Opo.
Babalikan pa po kita para malaman namin yung outcome, ha?
Oh, salamat po. Opo, opo.
Oo.
So yan mga kababayan, mga kabarangay, <clears throat> narinig niyo po yung panawagan ng isang nanay. Sobrang hirap kasi ng kanilang pamumuhay. Ito yung kanilang bahay, ito yung kanilang sitwasyon. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, naawa na po ako kasi nakita ko sa record, 5 beses na po silang nagpabalik-balik. Hindi ko man totally alam ang reason, pero ito nakakaawa, lumalaki pala ang tiyan ni nanay. At ayun, pumunta naman na sila kung saan sa ang ospital, Region 1, Dagupan, eh walang nangyayari kaya nagpunta sila sa San Fernando naman. Tama yun, Nay, huwag kang susuko, huwag kang bibitaw, no? Kaya mga kababayan, sa mga may mabubuting kalooban po dyan, kami po ay kumakatok muli sa inyong puso. Marugtungan natin ang buhay ni nanay sa pamamagitan ng pa-20-20 natin, pa-sampu-sampu, ay makatulong tayo sa kagaya ni nanay. Kaya sana po ay tulungan nyo po kami sa mga nais magpaabot ng tulong. Pwede nyo pong ipadala sa through GCash. Pwede rin po kayong magpadala sa remittance sa pangalan ko po, Frankie Bugarin. Wala na pong iba. Tandaan nyo po mga kababayan, wala kaming inuutusan, wala akong staff, kundi nakapangalan lang po sa Daddy Frankie. Kaya mag-iingat po tayo sa mga scammer mga kababayan. So Nay, hindi ko na po kayo masyadong abalahin para makabiyahe na kayo ngayon, ha?
Opo, opo. Salamat po na marami. Nag-aantay kami dahil para makaalis kami, mara walay pamasahe namin papunta doon sa ospital.
Makakarating na yan.
Opo.
Sige.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo at sa Panginoon na nakapunta kayo dito sa amin.
Walang ano. Laban lang, Nay.
Opo.
Walang imposible pagdating kay God. Ipagpipray po kita.
Opo.
Sasama kita sa prayer ko, Nay, na gumaling ka.
Opo.
At alam ko hindi pa ito yung huli na pagkikita natin, ha? Babalikan po kita. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, pansamantala ako'y magpapaalam para si nanay makaalis na po, no?
Opo.
Salamat po sa lahat ng nanonood ng programa ng Team Daddy Frankie. Pakishare nyo po yung video para mas makatulong pa tayo. Shoutout po sa lahat ng mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. God bless po. Mabuhay po tayong lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikinig man kayo sa akin ngayon, tulungan niyo po ako. Dahil nga sa itong karamdaman ko ay gusto ko nang maoperahan para na gumaling ako. Gusto ko pa pong mabuhay. Kaya nandito ako nananawagan sa inyo na sana tulungan niyo po ako para makapagpa-opera ako sa kanila. Mahirap ang buhay ko. Gustong-gusto ko na po magpa-opera. Wala akong panggastos na para opera ta wala kaming pera.
Stroke yung asawa pa.
Na-stroke pa yung asawa ko. Wala nang makakatulong sa akin dahil malayo naman kasi ang mga pamilya ko dito. Nag-iisa lang ako dito.
Kaya wala akong makakatulong sa akin. Kaya minsan nga naisip ko na lang, antayin ko na lang kung kailan ako kukunin ng Panginoon dahil nga wala akong panggamot para sa sakit ko. Kaya nga sinasabi ko nga sana sa inyo, tulungan niyo po ako para lang gumaling itong karamdaman ko.
Sige, Nay, huwag ka na umiyak, Nay, ha? Lakasan mo pa ang loob mo para mapagpa-opera tayo, ha?
Opo, sige.
Babalikan po kita, Nay.
Opo.
Sige po.
Sige, salamat ah.
God bless. Opo, sige, Nay.
Salamat marami.
Sige po, Nay. Thank you po.
Sige na.